Bagamat tirik ang araw, nagbungkal pa rin ng lupa ang magsasakang si Marnel sa kanyang taniman sa Sitio Cabuyao, Barangay Poblacion, Tuba, Benguet bilang paghahanda sa paglalagay nito ng abono sa pag-asang magkaroon ng masaganang ani. Pero nangangamba siyang maapektuhan ang mga ito ng El Niño. Ang kanyang pinagkukunan kasi ng tubig, natuyuan na.
Kapag nasira yung water pump, wala nang tubig. Hinihintay yung ulan.
Gaya ni Marnel, hirap din ngayon sa pagtatanim at pagdidilig ng mga pananim si Tatay Sammy. Taon-taon na raw nilang problema ang supply ng tubig sa tuwing tag-init na mas pinalala pa ng El Niño.
Ngayong summer, kulang yung supply ng tubig namin kasi maraming gumagamit ng tubig kaya ngayong summer kaya kulang, kulang na kulang.
Ganito ngayon ang sitwasyon ng mga taniman dito sa Sitio Cabuyao, Barangay Poblacion, Tuba, Benguet. Ang ilan nga sa mga magsasaka para makatipid ay gumagamit na ng mga drums para pag-imbakan ng kanilang tubig na nagmumula pa raw sa kanilang water source. 1.5 kilometro ang layo mula rito. Para magkatubig, nag-aambagan ang mga magsasaka para makagamit ng water pump. Para mapuno ang isang drum, gumagastos sila ng 35 piso. Yun nga lang, dalawang beses lang sila makakapagsalok kada linggo para bigyang daan din ng ibang magsasaka na magkaroon ng tubig. Pwede naman sila mag-order ng tubig mula sa Baguio City. Yun nga lang, papatak raw ito ng 3,000 piso para sa 30 drums. Mas mahal ito kumpara sa 2,000 piso bago tumaas ang demand ng tubig sa lungsod dahil sa water shortage.
Kailangan eh, kahit na lugi pero kailangan para mabuhay yung tanim.
Sa tala ng Department of Agriculture Cordillera, tinatayang nasa 444 na milyong piso na ang pinsala ng tagtuyot na epekto ng El Niño sa rehiyon. Numero uno rito ang probinsya ng Ifugao na nakapagtala ng 232 milyong piso na pinsala sa agrikultura. Sinundan niya ng Mountain Province na may 160.51 milyon, Kalinga na may 51.14 milyon, 591,880 naman sa probinsya ng Abra at higit sa 300,000 naman para sa probinsya ng Benguet.
Yung partially damaged nga ay nasa 1,253 habang ang 2 hectares, habang yung totally damaged ay nasa 86.4 hectares.
Bukod sa pagbabantay sa mga pinsalang dulot ng tagtuyot, nakaantabay na rin ngayon ang Department of Agriculture Cordillera sa posibleng pagtaas ng presyo ng mga gulay. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.
Mga pamangkin ko at saka